Ako'y maghuhugas ng kamay.
Ayan guys, yung aming, ang aming hotel. Ay!
Star, ano yan? Ay, kailangan kailangan ito.
Yan guys ang aming hotel. Meron pa kaming television. May bintana. Yan guys. Mm. <laughs> Joke. <laughs> Kararating, kara, kararating lang namin. Nag, na-traffic kami ng two hours doon sa the longest tunnel ng ano, Torino. Anong France pala, ng France. Kaya ayan guys, kararating lang namin bukas. Maaga na naman aming ng aming biyahe papuntang <laughs> Genoa. After, pupunta kami ng Dahig. Ayan guys, yan lang muna ang ating video for today. Ayan, ayan guys. Thank you so much for watching.
Siguro maaga na.
Mga,
Ayan guys, nandito na kami sa sa Torino, Turin.
mga alas dose.
Sa Turin na kami guys.
Oo. At kung ano, di, kakain na kayo sa bahay.
Kararating lang namin kasi na-traffic kami ng two hours doon sa ano, sa France. two hours talaga yung traffic namin kaya sumakit yung ulo ko. Tapos yung gamit namin nilagay lang namin sa hotel. Tapos pasyal-pasyal kami dito.
Ano to, mag-kwatro kayo?
Sa, ito daw yung city ng Torino. Tapos <clears throat> bukas
Bus namin yun.
Four thirty?
naman ang mga tanghali, alis naman kami maaga.
Kaya nga, eksakto. Ah, bababa tayo sa bahay alas tres.
Magti-train naman kami. Ngayon kasi ang ano namin, nagbabas kami.
Eh, eksakto.
Kasi bukas, ayan guys.
Kakain tayo mga alas
Oh. Ang ganda rin. Ang ganda rin dito. Ayan. Ayan. Dito na ako sa Torino.
Hindi kasi, ano, hindi kasi,
Nakaraan, dito kami nag, ano, nag, ano, ng ah, memorial.
Ang lawak talaga guys ng Turin.
ah, eh, hindi kasi ito visible. Ano, iba kasi yung pagkagawa, hindi ba sa
Sa araw.
Mm-mm.
kasi sa Genova kasi iba naman talaga, highway talaga. <laughs> Oo, kita dito. Dito naman nasa likod pala siya.
Ganda ng kanilang ano.
Mayaman.
<laughs> Nagba-vlog kasi ako.
Ano kasi siya. Nag-vlog kasi siya.
<clears throat> Mm-hmm.
Sige, gawin mo pa.
Meron, meron din pala dito
<laughs>
Kung maraming manood sa inyo, magkapera kayo.
may mga,
<laughs>
yung mga Felix lang. Kaya yung mga magkapangalan lang.
Yan guys. Ganda rin dito guys. Dito sa Torino.
Kung ano na sana sa susunod, magpa-prenotate tayo papunta doon sa ano, sa tawag na doon, yung
Ayan guys, yung aking mga hello sa aking vlog. <laughs> Ano ang pangalan niyo, ate?
ako sa ate mo, Susan.
Ah, Ate Susan. Ayan guys, dito siya nakatira.
Ang Torino, Italy.
Sa Torino, Italy.
Italy.
Ayan.
Siya yung aming tourist guide.
Ah, <laughs> siya yung aming tourist guide, guys. <clears throat>
Nagpunta kayo na sa ano, sa mall, eh, sa Antonelli, yung landmark ng Torino.
Ganda dito guys, yung mga magagandang ano. Nandito guys yung mga magagandang malita, mga magagandang bag.
Kaya maano.
Kaya di, hindi ko kami makapunta.
Siyempre, marami kayong mapasyal.
Kasi actually, uwi sana kami sa Sabado. Inatras, kinancel ko kasi nga, wala na tayong nakita, nagbiyahe na lang tayo.
Tingnan, ang laki ng H and M dito.
Sabi niya, ano, sige, uwi na lang tayo ng Sunday.
No, kasi Lunes, fiesta na naman.
Oo nga, di ba holiday dito?
Oo, holiday.
O, yun nga.
Sa inyo, hindi?
Eh, kaya lang, pag naman ano siya, kaya ano,
Michael Kors guys.
Oo.
mag-pista na.
Minsan hindi.
Ganda dito guys, maganda. Ayan.
Kaya lang,
Mamasyal tayo.
Ang daming mga shopping din.
yung aking ano kasi, kasi na yung mga kinuha namin ticket, eh, kung ka-cancel ko, hindi ko na ma-refund.
Taas tayo.
Ang problema. Meron ako isang cancel, hindi ko na-refund.
Ang daming mga butik ko.
Buti lang, mura, mura lang.
<laughs> Sayang.
Pero sayang din.
Oo.
Di ba, talaga yung thirty euro.
Milano, ang ano kung bayarin.
Kahit alam mo, napansin ko, bawat, ano, bawat city, may kanya-kanyang beauty.
Ba, ganda. Ah, simbahan yan guys, oh.
May kanya-kanyang beauty.
Nakadepende, no?
Simbahan. Ang ganda naman, oh. Sino itong mga na, napakalaking statue? Ayan, oh. Doon. Magkaharap, ayan, oh.
Parang, parang, parang interesting, interesting ba sa ano?
Oo.
Karamihan shopping, shopping siya.
Ano, anong pangalan ng lugar na ito? Ito, itong, itong, eh,
Torino. Ay, ito Piazza, ano?
Ah, Via Roma.
Ah, Via Roma.
Abi,
Via Roma.
Ay, <laughs> sa Via
Avia Roma.
Oo.
Roma ka na. Sa Roma ka na.
<laughs>
<laughs>
Kasi,
Via Roma.
Via Roma.
gusto niya pumunta sa Rome. Eh, ang layo ng Rome.
Malayo.
Oh.
Malayo pala ang Rome dito.
Seven hours mula rito.
Oh, seven hours magmula dito. Eh, sa amin, six hours.
Ah.
Kasi mas malapit nga kami doon.
Oo, dito seven hours.
Ah.
Layo. Eh, kung sa Geneva ka manggaling, nine, ten hours. Pero nakita ko, fifteen hours.
Kaya nga, malayo-layo talaga.
Oh.
Hmm. Saan? Sa, doon?
Mm, diretso tayo.
Doon tayo?
Mm.
Parang, pa, parang plaza dito kun, na maliit.
Piazza San Carlo, ito yung pinakaano nila.
Ah, yan na yung sinasabi niya kanina.
Mm.
Pagkatapos ipapakita ko kung saan sila yung sa Castello, makikita mo na yon. Yung Castello na yun, yung may bandila.
Oo. Mm-mm. Ah, Castello din?
Yun ang, oo, yun ang sinabi ko na Castello na puntahan ninyo.
Uma. Ah.
Sabi niya sa akin, kung hindi natin siya maano, pwede, kung maaga daw tayo, magpunta tayo, tayo lang.
Oo.
Eh, kaso na traffic na tayo, di ba?
Mm.
Kaya nga, alam mo na kapag andun kayo sa hotel, diretsuhin nyo na lang kung gusto nyo
Ah.
Oo.
mamasyal dito.
Eh, bukas, pwedeng ano,
Hindi ah, sa Sunday.
sa Sunday.
Oo, dahil babalik tayo dito eh, Sunday.
Oo.
Ay, oo.
Balik tayo Sunday. Bukas kasi sa Genova tayo eh.
Mm-mm.
Ano?
Anong oras tayo alis dito bukas?
Maaga.
Maaga.
After breakfast kasi nagbayad tayo ng breakfast eh.
<laughs>
Kaya kailangan.
Kaya, <laughs>
Kaya ngayon mamaya susunod tingnan natin yung mga ano, yung schedule ng train.
oo.
Oo.
Mamaya, di ba? Yan lang naman.
Oo, titingnan ninyo.
Oo, para ano, after breakfast alis na tayo. Ganun.
Oo, mas maganda yan. Para makapasyal ka din doon kung saan yung, ano yung mga isda, ano na pangalan.
Wow, gan.
Aquarium.
Ayun na nga.
<laughs> Ah, di ba?
Yun. <chuckles>
Nakapasok ka na ba doon sa
Ayun na nga.
Eh, hindi pa.
aquarium? Ah, hindi pa siya.
<chuckles>
Pero mo yan.
Ay, ayaw niyo pumunta?
Wala siyang chance eh, na ano, walang
Sumama bukas?
No, ah, gusto ko sana pumunta.
timing. Mm. Mm.
Tanto nandito na kayo, pero ang problema, paglabas sa larangan. Kasi siyempre, mm, eh, eh, <chuckles>
Ah, sa preaching. Kasi saksi nga kami. Saksi din siya eh. Mm.
O, anong problema doon?
Ano daw problema?
ano, ah, gusto kong mangangaral.
Busy siya.
Mm.
Busy siya. Gusto niyang mag, ano, mag, mag-focus doon.
Ah. Oh, ang ganda oh.
Ah, ito na, di ba? Oh, ang ganda, di ba?
Ito, ito yung Piazza San Carlo.
Eh, kasi nung araw, ganito talaga itsura ng mga, oo, ito
Piazza San Carlo.
Mm.
yung, ano, is, ano, San Carlos Square.
Wow, napakaglawak guys.
Mm.
Ang ganda.
Ay, mag-picture kayo doon sa ano,
Sinatra, oh.
Kaya nga, magpicture tayo dito.
May Sinatra pa siya, oo.
para sa ganun ay may remembrance kayo.
May remembrance.
Totoo lang, parang may picture na rin ako dito. Punta kami ni Carol ba? Kasama ko?
Ni Carol? No, doon sa Piazza is, ah, Castello ang pin...
Hello guys, nandito na kami sa, ano nga yan?
Nakukuha yung boses ko eh. Turin, Italy.
Ah, Piazza San Carlo, Turin.
Pizza, pizza, Piazza?
Piazza, Piazza.
Piazza
Piazza.
Oo.
San Carlo.
Piazza San Carlo. Hello guys, sa wakas nakarating na rin ako dito. Yay!
Unex- unexpected pa yan.
Nakarating kami guys na wala sa plano.
Correct. Ayan.
Kaya guys, punta kayo dito dahil napakaganda ng lugar.
Mura pa ang ano kamo.
Mura pa, saka merong ano dyan guys, oh, merong, oo, saka merong ano dyan, merong, ano nga yun?
Ang, ang bilihin ng pagkain kamo. Saan?
Ah, Castillo.
Ka- Ah,
Castillo buha, Castello.
Castello.
ah, sa Italian Castello, pero Castillo sa eh, Tagalog, di ba?
Ay, alik.
<laughs>
Oo, di ba?
Ay, natutuwa itong bisita natin galing sa France.
Ang lo- ang laki nitong is- Geneva, Switzerland.
Ah, Switzerland pala.
Ah, <laughs> mm.
<chuckles>
Ang daming ano eh.
<laughs>
Ang laki nitong square piazza na ito.
Ang laki na.
Mm. Maluwag siya.
Yes guys, so ang tagal-tagal kong pinangarap na gusto kong makarating kahit, kahit man lang sa ano, basta sa Italy. Hindi ko akalain na itong araw na ito marating ko, saka
Oo. Ah, wish come true.
kami sa ano, ano.
Ah, di ba wish?
Ayan guys, oh, parang ano, ang ganda-ganda oh.
Alam mo, ka, dito kapag araw, napaka, linggo, napakaraming tao.
Fideuram. Lahat ng pangalan ng mm. Oh, pagbalik natin sa linggo <laughs> dito na.
Ah, dito? <laughs> Ano ito dito? Anong meron dyan? Wi- Wishing.
Eh, ito yung ano ng estatwa ng, alam mo naman, yung mga naunang, mm,
Statwa. Mga warriors ba yan? Mga yan, nung araw?
Ah.
Oo.
naunang, ano dito.
Mga,
Parang symbol lang kasi yung mga ano nagtatanggol sa ano syudad na ito, di ba?
Oo.
Parang ganon, nakipaglaban, ganon.
mm, ganda.
Oh. Tignan mo, meron siyang ano.
Lahat, lahat pala ito mga ano, mga kanya-kanyang pangalan.
Si.
Kaya,
Oh, lahat ng mga ano products na mga, mga may pangalan. Bangko yan, oh, San Paolo, Fideuram.
wow.
Ayan, lahat yan bangko yan. Di ba? Bangko.
Oo, dito nakalinya puro bangko.
Meron pa, meron pang B B M, B B
B B M, B B
P B,
M, B P M naman
M.
B P M.
<laughs>
yan.
Dito mga ano, mga outlet, iba-ibang pangalan. De, Demore, Doman, Breitling.
Ay nako, hindi ka pa nakarating sa outlet na talaga, outlet talaga. Nako, marami kang doon.
Ay nako, kapag nandun ka sa outlet.
Ay, doon talaga sa outlet ka. Nako, ang dami pang pupunta. <laughs> Pabalik ka pa ilang beses ka pupunta, balik pa dito.
<laughs> Ganon.
Marami. Meron pa yung Lago di Como, ano?
Ang ganda guys, oh.
Yung Bellagio.
Oo, dahil mamasyal kayo doon.
Ay, nako. Marami. Bawat city may kanya-kanyang ano offer.
May kanya-kanya ngang oo.
Parang Pilipinas, di ba? Bawat
Kaya nga.
Sabagay, totoo yan.
lugar sa Pilipinas eh, may kanya-kanyang ano, beauty.
Mm.
O, punta ka ng Baguio, Sagada, <laughs> Batanes, di ba? Palawan,
Ganda.
Sabagay.
Boracay.
Museo Egizio.
O, sa Isabela naman, doon sa ano, Palawan.
eighteen twenty-four.
Sa inyo, sa
Oo.
twenty twenty-four.
Kinadyawan.
Wow.
Yun, oo, ganun.
Doon, maganda doon.
Mm. So, marami.
Parang na-imagine ko yung Plain Palizo.
Pale.
Sa Plain Pali, di ba ang lawak-lawak? Yung parang paningin.
Hindi, mas maganda naman ito kaysa yung Palengpale. <laughs> Ito talaga, alam mo, ito, alam mo, feeling ko to, parang ako nabubuhay ng panahon mga Roman Empire.
<laughs> Oo nga, ano.
Di ba?
Yun nga na feeling ko.
Yun lang ang feeling ko.
<laughs> Oo.
Oo, ganun nga.
Mas lalo,
Parang bumalik ako sa, sa, sa naunang panahon.
Oo, yun, ganon. Oo, ganon.
mas lalo kung nandoon ka sa Roma.
Ganon.
Ah, oo, yan na.
Makikita mo yung mga ano
Yun nga ang
Mga
ng
dream ko.
Colosseum,
mm, Coliseum.
Doon ko, uh, dream ko yun.
kung saan pinapakain ng mga Kristiyano nung araw, di ba?
Makikita, mm, makikita mo
Sa Leon.
Ito yung mga history, historian guys.
doon kung saan
<laughs>
Oh, syempre, inaral namin yan biblically and historically.
si, si
<laughs>
Mga historian.
istorya ng
<laughs>
Oo, kasi kailangan i-back up yung kwento kasi ng Bible eh, di ba?
Biblia, tama yan. Kasi doon, nakikita mo yung mga tapat na lingkod ni Jehovah noon.
Nakakatuwa, no?
Dahil uh, yun ang ginawa nila, pinakain sa mga ano, kaya nakakatakot.
Hmm. Mga leon, leon.
Nakakatakot nga.
Yun ang sports nila nung araw eh, di ba? Makipag-ano sila sa leon.
Oo.
Yung makipag, uh, bu- ang tawag ng gladiator?
Galyat, ano yun? G- gladiator, yan.
Oo. Oo, makipagbuno sila sa hayop, no?
Gladiator.
Bi, ano, beast, ano yan.
Beast.
Parang yan ang laro, oh, laro nila.
Beast, beast.
Yun ang laro na uh, sports nila na maruming na laro.
Ayan guys, oh. Kaya nga eh, eighteen twenty-four, eighteen twenty, at grabe no?
Yan, yung pyramid ba yan? Kasi nga, di ba parang may elevator, di ba parang pyramid ba?
Oh, ano yan? M.
Ah, ganon. Egypt.
M L, M, M E.
M A, yun na, muse, um,
Is, oo.
Um, museo.
museum.
Museo.
Ay, sarado dyan.
Egyptian Museum. Doon, doon.
Pwede rin doon.
Piazza San Carlo pala ito. Eh, doon sa kabila yun.
Ayan, ayan ang sinasabi ko na Antonelli,
Grabe, ang ganda guys.
Ah, ito yun.
Mole, uh, landmark of Turin.
Ayan ang landmark ng Turin.
Ayun, napakalaki yan. Ah, may sinihan pa sa loob.
Ito pala guys ang ano daw, landmark ng Turin.
Kaya, akin na?
Ay, yun, castle yun. Ano mas yun?
Oo nga. Yan yung castle.
Castello din. Ewan ko. Ang ano yung castle kasi parang haunted house. <laughs> Parang ayaw. Oh, di ba may mga silid-silid na may
Ang ganda guys, oh.
Oo.
naririnig ka kung ano-ano dyan, di ba?
Oo.
Ganon. Ayaw ko nga.
Doon tayo para makita ninyo yung ano doon.
Kaya nga, sige. Ang ganda.
Ganon siya.
Ah, ano pala ito? Fountain.
Ah,
Fountain pala, kaya pala may ano.
kapag linggo dito, naku, sa daming tao.
Parang mas maraming tao dito kasi yun dun sa Genova.
Kasi,
Oo, mas maraming mga tao dito.
Fountain pala ito dito guys, oh.
Kasi dito kasi maganda yung ano niya, landscape niya malu, ano ba yung latag lang siya na.
mm-mm.
Kaya nga.
Saka tayo. Parang mali yata yung red naka-red.
No, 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 nandiyan mo.
Ay, naka, ano eh.
Naka-red, naka-green.
<laughs>
<laughs>
Ganda, oh. Wow.
Kapag tangha,
Ah, yung pala yung huma- hinahagis, oh. Ayan, oh.
may,
Ayan, oh. Yung hinahagis nila, oh. Oh, yun.
Pero di ba sabi mo nung nakaraang araw, di ba umuulan?
Ayan, guys.
Oo. Oh, di parang hindi naman ito.
May fountain.
Parang ano nga tayo na taon eh, nung nakaraang araw umuulan, o di walang tao, di ba?
Kaya nga.
O kaya nga ngayon naglabasan.
<laughs> Ang ganda, oh.
<laughs> O, di ba? Eh nataon naman na ano, magandang panahon.
Ayan, may pinipitik. May pinipitik na ilaw. Mm.
Ayan. Kala ko drone nga, hindi naman pala.
Hindi.
Pero dati yan, wala, walang hindi ano na yan. Oo.
Ganda dito, guys.
wala, pag ano dito, walang banda.
Sayang ano, gabi na kasi eh. Hindi natin na ano, kita yung beauty. Pero pag i-edit mo yan, maliwanag.
Nung pumunta yung mga taga Bologna din, namasyal kami din diyan.
Mm.
Do, nagpunta kami doon sa ano, sa um, mole.
Ganda.
Ang Problema, ang daming tao, di kami makapasok dito.
Ayun nga, maganda nga yung mag mag ng yung konti lang ang tao para ma-enjoy mo.
Oo. Pero hindi ka nga makapasok kasi talagang pila ang
Kahit yung siya sabi ng outlet, pupunta ka doon, hindi hindi parang dami ng tao.
Mm.
Ang ganda dito guys, grabe. Makikita mo guys yung ano, yung mga lumang, mga lumang sculpture. Talagang maano mo yung mga sinaunang panahon ba? Wala kasi akong ano guys, wala kasi akong, nakalimutan ko yung aking pang vlog na stick. Kaya eh, naka-charge pa, nasa bulsa ko yung aking ano, yung power bank. Kaya hindi ko maikot-ikot yung aking ano, cellphone. Tingnan nyo guys, oh, grabe ang ganda oh. Ayan guys, oh. Yan.
Parang you live back in time. No, di ba? Empire ka.
<laughs> Grabe, tingnan mo dito, oh. Tingnan mo dito sa aking video kung gaano kaganda oh.
Diba? Ang ganda.
Di ba?
Ah, yung
Ang ganda oh. Grabe sa ganda.
Ayun, may hawakan ng tumbler.
Oo.
Dapat andiyan ka sa ano para kumakuha ka.
Kaya nga picture, picture dapat.
Oo.
Picture dapat para pang ano ko ba, para pang profile picture.
Tama, dahil kunan kayo.
<laughs>
Para may remembrance kayo.
Oo, oh, ayan, batangtang na.
Kayong dalawa.
Sa ano, sa linggo, babalik ba tayo dito?
Ay, oo, kasi sasakay tayo ng <laughs> Ay, malapit lang naman yung ano, di
Hindi, dito sa pasyal na ito.
Oo, malapit naman yung ano
ba?
Ah, kasi baka, baka mas maaga tayo makabalik.
ninyo. Ah.
So, may ano.
Mm. Wala kayong problema yung kainan dito, ang daming kainan.
<laughs> Kain na, ayun, may ilaw na.
Ayan na.
Eh, mura.
Ano yung mga, oh, mura. Open ba? Kailan ng Sunday?
Mura, mm.
Wow.
Kaya nga.
Parang nagpipiesta na.
Oo, wag kang mag-alala ng mga pagkain dito.
Anuhan, ano, picturean mo nga ako. Go.
Day.
Kaya. Ayan guys, nandito na kami sa aming train. Sasakay na kami sa aming train guys. eight thirty yung aming train. Number six. Ito yung train station ng Tor Torino. Turin.
Ayan, Sibuco. Ayan, pupunta kami ng Genova, guys. Genova. Tapos another train naman. May mga set set number ba dito?
Wala, wala, wala.
Wala. Ah, oh. Dito na tayo.
Parang kung first class yan, second class.
Ayan, guys. Dito, oh. Saan tayo? Yung ano tayo, yung paharap pa ano?
Ay, ito nga. Parang, ay, kaya pang four, ano yan eh. Parang four, ay, may saksakan din, no? Dito na lang tayo.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan. Yung pa ganun siya. Di ba?
Oo. Kaya nga ayoko nang paharap nga ng ano.
Ayan. Sige, ako walang problema.
Ayan, guys. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng kanilang train, guys.
Ayan, bago pang train, ah.
Ayan, oh, bago. Amoy ano? Amoy bago. Amoy rubber pa, guys.
Amoy galing sa pagawaan.
Parang kalalabas lang nito sa shop.
Amoy pabrika. <laughs> Yung mga chemicals.
<laughs> Amoy pabrika, guys.
Aray ko. Ay, Diyos ko.
Ayan, guys. Tingnan mo.
Meron, tingnan na ilalagay ko nga dyan.
In fairness, ang ganda. Ay, ay nakate, nakatelevise pa kami, guys.
Oo nga, ilagay nga natin sa taas. Hindi, sa yan sa iyo ang pwede.
Oh. Mag, mag-behave kami kasi baka sigawan kami dito kasi nakatelevise.
Diyan sa ilalim.
Ang alin?
Ilagay natin sa ilalim sa in between.
Ang?
Maleta natin yan.
Ay, <laughs>
<laughs> Pero maganda na yung ginawa nila. Mas maluwag na yung in between.
in between.
Kasi dati, hirap na hirap kami eh.
Kaya nga.
Dahil yung pagkagawa ng ano, masikip. Yan, yan. Yan, ganyan. Di ba mas okay?
First come, first serve. Oo.
Oo, oh, ayan. Ito rin. Yan.
Yan.
Okay, o, oh, di ba? Hindi ba siya, ang tanong, hindi ba siya gugulong?
Ayan.
<laughs> Ipahiga mo na lang kaya?
Hindi yan. Hindi. Oh, ayos yan kasi pag ano, hindi.
Gu- iba, ipahiga mo na lang.
Hindi, hindi yan kasi nakalak yung i-lock na.
Ganon? Ah, okay, sige. Alright.
Oh, wala, nakalock na yung, yung ano.
Ayan, nakalek na. Uy, may saksakan pa. <laughs> Nag-improve. <laughs> Minsan nahiya ako.
Ma, eh, syempre, kakalabas lang sa ano eh.
Pabrika.
Pabrika. Amoy ano pa guys. Yan aming ticket oh.
Amoy chemicals.
Yan aming ticket.
Parang mas maluwag doon sa kabila. Pero anyway, dito na lang tayo.
Dito na.
Mamimili pa, no?
Ayan guys, so mag-behave kami guys kasi nakatelevise ang aming mga fees. Mga fees namin naka, ano, nakatelevise. Kaya behave kami.
Ah, gaganyan pa yan.
Ah.
May pag- <laughs> parang airplane din ulit. <laughs> Ka kahapon yung sinakyan natin parang airplane.
Airplane mode ba?
Meron pang mesa na ganyan na ano, wala man tayong pagkain.
Oh. Ay, bakit ganito to? Ay, nabubuksan pala.
Kahapon, yung ating air, ay, yung ating airplane, yung ating bus, may ano, may lagayan ng pagkain. Wala man tayong pagkain. Ngayon, tama lang din na walang mesa dito sa gitna kasi kinain na natin <laughs> lahat.
Oh.
Nag-breakfast na kami ng bongga, guys. Kaya yan.
Yung ticket mo, huwag mong iwawa, ilagay mo sa bag mo. <laughs>
Hmm. Kaya guys, mamaya ulit pag nakarating na kami ng ano, ng Genova. Katunog ng Geneva, no?
Kat yung mga sabi ko sa akin, sa, saan ka ba, Jo? <laughs> Dati sa Genova, ngayon ngayon sa Geneva. <laughs> Ano saan yun? Sabi, magkatunog. <laughs>
Genova kami, guys. Hindi Geneva ha, kundi Genova.
Oo. Sa English kasi Genoa.
Kaya ayan, guys. Ah, Genoa, yes.
Oh, sa English naman sa Geneva is Geneva nga, di ba?
Ah, Ge- Geneve. Ah, Geneve.
French yun, Geneva. Pero Geneva yung English.
Ah, Geneve. Kaya, ayan guys.
Genoa naman yung sa Italy.